Magandang araw po mga kalaki, lunch time na po sa mga kumakain na dyan, sa mga kakain pa lang at sa mga nagpe-prepare dyan. At sa mga tataya po ng mga six digit lucky numbers jackpot po sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad, ito po ang magagandang numero po mga kalaki. Ayan, habang naghihintay tayo ng mga bibili ngayon pong tanghalian mga kalaki, syempre po magbibigay muna tayo ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan ngayon pong alas onse ng umaga ng June twenty-four mga kalaki. At syempre po, kung handa ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, kunin mo na ang mga listahan mo at ilista mo na ang ating mga lucky numbers. Aalagaan niya po ito ng three days bago po natin palitan. Kaya ready ka na? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Naku po, ang mga lucky na... Ito kumakati yung ilong ko. Oh, ano ba yan? Ganun daw talaga pag kumakati yung ilong, magkakapera ngayon. Tataya rin ako mamaya ng six digit lucky numbers. Malay mo naman manalo ako ng five digit lucky numbers, di ba? Kaya mga kalaki, ito na po ang ating mga lucky numbers ngayon. Kunin mo na para po sa mga kukuha po ng mga abroad. Ito po ang ten digit lucky numbers abroad. Number twenty-nine, number thirty-eight, number thirty-six, number fifty-two, number thirty-four, number forty-three, number forty-eight, number seventeen, number twenty, at number nine. At sa mga kukuha po ng eight digit lucky numbers, ito po, ang eight digit lucky numbers mo ay number sixteen, number thirty-five, number thirty-eight, number four, number twenty-one, number twenty-seven, number thirty, at number twenty-eight. At sa mga kukuha po ng seven digit lucky numbers abroad, narito na po, number twelve, number twenty-three, number twenty-four, number twenty-seven, number thirty-two, number thirty-six, at number eight. At sa mga kukuha po ng six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five, eto na po mga kalaki. Number thirteen, number seventeen, number twenty-one, number twenty-three, number three, at number eleven. At para naman kukuha sa mga six digit lucky number zero to nine, eto na rin po mga kalaki. Ang yung six digit lucky number zero to nine ay, ano ba yan? Masakit. Number four, number two, number five, number nine, number one, at number one. At syempre po, ito na po yung last natin sa lucky numbers abroad, ang five digit lucky numbers. At sa mga interesado po sa five digit lucky numbers, ito na po mga kalaki. Number twenty-five, number fourteen, number twenty-nine, number seventeen, at number four. Ayan, kumpleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices sa Pilipinas ng mga Lotto Pilipinas. Pero bago yan mga kalaki, dapat nakafollow po kayo sa mga legit na account namin ha. Sa mga nag-aabang po dyan, sa legit na account po kayo dapat nakafollow at hindi po sa mga fake account po. Marami po nagkalat dyan na ginagaya po ang picture ko, kinukuha at gumagawa ang profile, hindi po ako yon. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ito, ito napapanood niyo, ito ang legit na account natin. Legit po ito ha. Red Parunquin, i-search niyo sa Facebook. Lagi niyo po i-check ang followers. Dapat merong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, na may fifty-one thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong four hun-, ah, sixteen thousand nine hundred followers. At syempre po TikTok na meron tayong four hundred twenty-five thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart at naka-follow, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo mga kalaki. At tandaan nyo po ha, ang lucky numbers namin inaalagaan po ay ng three days bago po natin palitan. At ang mga lucky numbers namin, libre po ito pag napanood sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, sa jueteng mga kalaki. Ako po magbibigay sa inyo pag sumali ka sa private consultation. Aalagaan ko yung mga ilalaban mo sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. At syempre po mga kalaki, two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit po ang ibibigay ko sa iyo. Depende po sa kung saan ka tataya. At good for three days po yan, inaalagaan bago natin palitan. Okay? Sa mga interesado po na subukan ng mga lucky numbers namin, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Okay? At sa mga gusto pong sumali ngayon sa private consultation, sa mga habol, bibigyan ko po kayo ng discount para tatlong buwan kayong member, para member ka ng June, July at August. Ganon. Ay, nako mga kalaki. At araw-araw po nakakapagpanalo po tayo dito mga kalaki ha. At ang gusto ko, ikaw ang susunod na mananalo sa mga lucky numbers natin. Okay, eto na po. Ituloy na po natin ang six-digit lucky number six forty-two Pilipinas. Kunin mo na. Number twenty-nine, number thirty-one, number sixteen, number ten, number twenty-eight, number thirty-seven. At ito naman po ang six forty-five, number three, number fifteen, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-eight, at number forty-two. At ito naman po ang six forty-nine, number thirty-four, number thirty-seven, number forty-three, number forty-eight, number sixteen, <coughs> at number twenty. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number thirty-five, number twenty-eight, number twenty-two, number thirty-seven, number seventeen, at number six. At ito po ang pinakalasang six digit lucky number six fifty-eight mga kalaki, kunin mo na. Number eighteen, number twenty-six, number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-eight, at number fifty-two. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Ngayon po, alas onse po ng umaga, takbo na po sa mga suki yung outlet at make sure po mga lucky numbers namin. three days po bago natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa bansang China. Ayan po kila Ma'am Rebecca Israel. Ayan, Ma'am Rebecca Israel po dyan sa O F W natin sa China. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po ng mga lucky numbers namin. At syempre po dito naman po sa <clears throat> mga tricycle driver naman po dito sa may Bataan. Ayan, hello po sa inyo sa mga taga Bataan. Ano po, ilang beses ko nang napanalo ang Bataan. Sa mga driver dyan, ng tricycle driver, jeepney driver dyan, kila Kuya Domeng, salamat po sa inyo sa walang sawang panonood niyo po sa amin at kila Mang Alan. Hello, kila Mang Alan, ayan ha. Shout out po sa inyo. Mananalo uli kayo, Bataan. Kaya mga kalaki, sa mga lucky numbers namin na kumukuha dyan, three days po bago natin palitan. At sa mga gusto pong sumali ng private consultation, baka nandito na ang swerte mo, baka kami magbibigay ng swerte sa'yo. Subukan mo na, ihahabol kita sa discount. Okay, good luck mga kalaki at ingat! Mananalo tayo ngayon. Claim it. Ano kayang lunch ko? Gugutom ako pero gusto ko pakbet eh. Tapos may sausawan na ano, yung patis na may sili na may kalamansi. Mm, sarap nun!